Ah, pag ano po, hindi naman po nakakastorbo sa inyo, may YouTube channel din po sila.
Thank you po, Yeshi sa Rose. Ngayon po, yung mga binibigay niyo pong gift is iniipon po namin para may pangpakapon po yung
Pag wala po kayong ginagawa, pa-view na lang po ng konti yung mga video nila, makakatulong din po para sa makaipon, pambili ng foods or pampakapon nila.
yung iba naming cat. Kasi yung iba naming cat, hindi pa namin napapakapon yung mga last batch na ipinanganak nung July. Tsaka August. Bali, ano pa sila, ten, ten kitten na hindi pa namin napapakapon.
Thank you po in advance, Miss Len.
<laughs> Kitten sila pero ano po, yung sa Cubao Animal Clinic po, pag may promo sila is three hundred po ang male cat, five hundred ang female cat.
Oo ba? Kailangan talaga natin ipakapon. Kung hindi ka naman breeder, kailangan natin ipakapon kasi mad, ano eh, I mean, every three months, pwedeng magbuntis yung pusa.
Minsan may uh, promo sila na halos buong January na po sila nagpa-promo. Hindi namin na ano kasi ang gusto ko sana sobrang aabot-abot kasi ang hirap.
Like in, in a year, apat na beses silang pwedeng magbuntis kasi uh, ano, tatlong buwan lang eh, manganganak na sila. Tapos, after nila manganak, mag-i-in-heat na naman. Yan, may iba-iba pa naman sila pag nag, uh, karaniwan dito sa mga pusa pag in-heat ang iingay. So, makakahiya rin pag, buti na lang itong inuupahan namin, ang kagandahan lang dito is compound siya. So, hindi maririnig yung ng kapitbahay. Medyo malayo-layo kami sa ibang kapitbahay. <laughs> Thank you po, Miss Len. Yes, Bam, ano, kailangan talaga natin ipakapon. Kasi kawawa rin sila. Minsan may namamatay na yung nanganganak. So, maiiwan yung kitten. Kasi kawawa rin sila eh. Tapos minsan hindi na namatay. Minsan may experience, may pusa ako na wala siyang gatas. Hindi nakakadede. I mean, nakakadede pero walang gatas na lumalabas kasi pag pinisil ko kaya pala ano, nanghina yung kitten. Eh, nung nakabili ako ng vitamins na pampagatas, medyo matagal pa bago nagkaroon siya ng gatas. Ano po, Siamese po yun, si Luna. Yan po yung pinakauna naming pusa. Five years old na siya. Yung asawa niya namatay nung November kasi nagkaroon ng kidney disease. Yun nga po yung dinalaw namin nung Friday, yung libingan niya. Opo, ay sa ano, true, kailangan din natin sila suportahan ng, ng ano, ng gatas.
Minsan, ano, kahit na wala silang, ay kahit na may gatas yung nanay, sinusuportahan ko pa rin ng gatas. Minsan yung nanay yung umiinom para, ano, may mapadede sa mga anak. Siyempre, nagpapadede rin siya. <laughs> Opo, mga mababait yan. Pag nagsasalita ako, nakikita ano nila. Tsaka mga busog na po yan, yung <laughs> donate na, dinonate na food ni Miss Arlene, yung po yung binuksan namin ngayon. Kasi yung, yung dinonate ni Ma'am Priyanka, naubos na nilang kanina. Ano po, apat lang po yung adopted namin. Tapos nag-anak-anak na po nila to eh. Yes po na, uh, bam, true. Masarap mag-alaga, lalo ng ganyan. Ang cute nila, oh. <laughs> Nakakawala ng pagod. Minsan nakakapagod din sila. Lalo na pag ganito karami. Um, like ako, seven A M pasok ko. Gumigising ako ng two o'clock ng madaling araw para lang maglinis ng mga litter boxes nila. Tapos mag-prepare na sa kanila ng pagkain nila. Nalilate pa ako sa trabaho niyan. Ano ba, uh,
Diyan. Isa dyan.
pag may budget, dalawang klase ng cat food pinapakain namin eh.
Hindi totoo yan.
Pag may budget, yung Monello or Smart
Bola lang yan.
Doon na, banda.
Heart. Smart Heart.
Hmm?
Tsaka Infinity. Yan, maganda naman Infinity. Walang, magan ang, yung Infinity, walang amoy yung poops nila. As in, hindi ma, ano, mabaho. Kasi may, may food na nag, ano sila eh, medyo maamoy-amoy yung dumi nila.
Maya na. Maya.
So, nagtatry ako ng food na ano. Kasi katulad niyan, pag parehas kaming wala sa bahay mag-asawa, hindi naman lilinisan ng mga anak ko yung ano, minsan lang. Eh, na, ten hours akong wala sa bahay. So, pagdating ko, maamoy mo na talaga yung ano nila, yung poops nila. So, naghahano ko ng, naghanap ako ng food, ng food nila na, na hindi ganun kaamoy yung ano.
Okay. No. Doon.
Kasi gamit na nga namin ngayon is kusot. Minsan may, may cat na ano eh, maarte, di sila magko-cover ng poops nila.
Ano doon na. Doon.
So ngayon po pinapakain namin yung bigay muna ni Miss Arlene yung cuties. Pero pag kami po yung bibili, Infinity po. Etong cuties, sinahaluan namin siya ngayon na Infinity kasi ano, sinusukan nila to eh.
Sila yang.
Opo ba? Ano, hirap na hirap ako dati.
Hmm.
Ano, nagagastusan ko pa sila sa vet. Katulad yung namatay ko na pusa, umabot ng twenty-five thousand yung bill niya sa vet kasi nakakateter siya ng one week.
Hmm.
Tapos yan, yan si Luna, nung nanganak siya, siguro mahina yung gatas niya.
Hmm.
As in, nawakwak yang yan dibdib niya, nabutas yan ng malaki.
Hmm.
Kita mo na yung bituka niya, yung ribs niya.
Hmm.
So, pinatahi pa namin yan. Pina, ano namin, pina-surgery.
Hmm. Hmm.
Yan, nung, ano ko, nung konti pa lang sila, lahat nararanasan nila, yan. Na, napapa-ultrasound namin, pagbuntis.
Umalis ka dyan. Dito muna.
Eh, nung dumami na sila, so, hindi na namin kaya talaga.
Na.
Tapos ako, nagkasakit na rin, nagkasakit din ako. Kasi nung, um, ayan, alam mo na, tumatanda na.
Hmm.
<laughs> So, stress sa work. So, ayan, sila na lang yung anti-stress. Tinanong ko rin yan sa vet, yung if yung cuties, nagkukos ng ano. Ah, tin- tinitignan nyo naman yung, yung sodium content ng ano. Yung cuties, marami naman. Sabi ng vet, wala naman siya sa pagkain. Um, nandun siya kung paano nyo, kung kadami kinakain ng pusa. Tapos, ano, marami daw factor eh, kaya nagkaka-kidney disease. Yung mga cat food naman daw na yan is formulated ng vet. Hindi naglalabas ng cat food ng, ano, ng hindi formulated ng vet.
Hmm. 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 Hmm.
Ah, uh, Chi, opo, okay naman po na ipakapon ng hindi na ba-vaccine. Yung iba, ano, katulad ako, yan sila, yung mga cat ko, sinasabay ko na, ano, ipa-vaccine pag kinapon ko may budget, yung anti-parvo, yung anti-feline panleukopenia ba yun? Um, sinabay ko nung, ano, four in one, sinabay ko nung pinakapon ko.